Oh, kala ko i-video mo ako. Oh, iyang kita. Gusto mo?
Yeah, iya mo.
Oh.
Ay!
Tarantado ka.
So nakita po natin dito na yung uh, security tsaka yung mga construction worker uh, nagkainitan po dito, no. So rinig po natin, no, na sinabi po dito ng uh, construction worker na pakasa-kasa daw, no, parang uh, hindi naman kayang uh, iputok. So pag mga ganun mga idol, no, uh, nakikiusap nga po tayo doon sa mga uh, kapwa natin na uh, nagtatrabaho din, no, construction worker or kung ano man yung trabaho nyo, no. Kapag nakakita po kayo ng mga security or alam nyo na may security at uh, hindi na maganda yung usapan nyo, pakiusap po na huwag nyo naman po i-challenge kung ano ba yung kayang gawin ng security. Katulad niyan, naintindihan naman natin lasing kayo. Pero sana yung pagkalasing nyo, yung alak, dapat nilalagay nyo sa tiyan, hindi dapat sa ulo. Kasi mapapasama po tayo niya, no? Hindi lamang kayo, pati yung uh, ibang tao, makakadamay pa tayo, no?
Ito kasi pre, nakikiusap naman kami.
Kaya nga.
Kasi, ito naman yung sinasabi ko sa sinasabi namin, dapat hindi naman kayo arrogant sa amin.
Ang oras kasi,
Kasi nandito naman.
Di mo ka nanggugulo eh.
ang oras kasi alas diyes, no?
Oo.
Oo, pre.
Ang oras no, alauna no.
Oo,
So ito palang mga construction worker dito, no? Uh, alauna na dumating. Pero itong uh, building na to, malamang ano to, no? Kita naman, uh, under uh, construction pa. So construction site po ito, no? Uh, merong curfew dito hanggang alas diyes lang. Yun ang sinabi dito ng security. So ibig sabihin, pag lumampas doon, uh, hindi na pwedeng pumasok or bawal na. Kasi maki-question kayo doon, bakit saan ba kayo galing? Tapos itong mga construction worker, lasing pa. Kaya isa po ito, no, sa rason kung bakit hindi sila pinapapasok ng mga uh, security.
Kaya nga nagtataka ko, saan kayo galing?
Oo.
Di ba tinanong ko kayo kung saan kayo galing?
Tapos hindi nyo inimbestigahan kung saan kami galing.
oo, dapat ano kasi
Oo, tapos kami lang yung hinuhuli mo.
Oo.
Oo nga, nagtanong naman ako
Kung tutuusin mga idol, uh, doon sa mga kapwa natin, actually marami tayong mga kaibigan at uh, kilala na mga matitinong construction worker. So yun lang yung kaibigan natin, no, yung matitino at uh, marunong umintindi, no, sa trabaho ng uh, security. Hindi na po namin kailangan na imbestigahan, no, kung saan kayo galing. Kasi unang-una, meron pong patakaran na hanggang alas diyes lang po, no, meron po kayong curfew dyan. So pagdating ng alas diyes, bawal na. So alauna na kayo dumating. At isa pa, lasing po kayo. So, bawal po dito sa loob ng building or construction site, no, na nakainom or uh, lasing na papasok.
sa iyo.
Kanino?
Oo, sa inyo.
Sa kanila siguro.
Ano, ano? Ang balagbag ka sumagot ah.
Sino ba?
Sino ba? Ano sino ba?
Kasi kasi kami, worker na kami dito.
Kaya nga.
Alam namin yun.
Worker na dito.
Oo. Pero hindi nyo alam yun, sir, yung paghirap namin dito, sir.
Oo. Oo, hindi, hindi nyo alam yung paghirap namin dito.
Tanga na, lahat tayo naghihirap dito.
Alam ko, sir.
Trabaho.
Oo nga.
Oo.
Alam ko, sir, naghirap din kayo.
Ano, bawal yung alak dito. Pakainom kayo.
Alam ko rin yun, sir.
Oh. May curfew tayo, alas diyes.
Oo, alam din namin,
O yun. So bawal po yung alak, no? Ibig sabihin bawal yung ah, lasing na pumasok. So alam din po ng ah, construction worker na may curfew, no? Na hanggang ah, alas diyes ng gabi.
sir, yun.
Oo, alam naman naman namin yun.
Alam niyo pala eh, hindi na kayo magdahilan.
Oo, ba't nagdadahilan pa kami dahil lang doon? Hindi kami nagdadahilan dahil doon.
So dapat po dito, magpaumaga na lang kayo sa labas.
Hindi, kailangan na. Tayo po tayo bukas.
Sir, ito ano?
Hindi mo na ako.
So yun mga idol, no? Magtutulpo daw sila bukas. So sa tingin ba nila, ano bang gagawin ni Tulfo? Mapapagalitan lang po kayo ni Tulfo, no? Kapag ka ganito yung ah, sumbong ninyo. Kasi unang-una, maling-mali po kayo dito, no?
Eh, bakit?
Ito kami.
Eh, magkasakit ako sa bato.
Humingi ka dyan.
Oo.
So ito na mga idol, ah, sinita na po, no, ng security na siguro umihi ito doon sa tapat, hindi naman pinakita sa video, no. Siguro umihi ito sa tapat o sa pader na sakop nitong building, kaya ah, pinagsabihan po ng security na huwag umihi dyan.
Oh, alam ko, yung video mo ako. Oh, iyang kita. Gusto mo?
O yun mga idol, oh, napaka-arrogante nitong construction worker, no. Ihian kita kung gusto mo. So napakabastos po nito. Kahit sino naman pong tao, no, at ah, sinabihan mo nito at ah, gawin sa ito, magagalit.
Yeah, iya mo. Oh.
Ay!
Ayun mga idol. So sinapak po siya dito ng security kasi napakabastos. Talagang iihian niyo yung security. So security po yan, tao po yan. Talagang magagalit po sa inyo yan. So sana po doon sa mga construction worker, kapag uminom po tayo, ilagay po sa lugar. Hindi naman bawal eh. Kumbaga may curfew kasi kayo dyan. So dapat ilagay po sa lugar. At kumbaga respetuhan po, no. Pero yun nga po, no, yung tanong po dito, ah, tama po ba yung ginawa ng security? Mali po yun. So napakamali po yung ah, ginawa ng security na sinaktan niya. Pero naubos na po itong ah, pasensya ng security dito, kaya nagawa niya po yun, no? So dapat hindi na humantong dito kung nagrespetuhan sila. So kapag ka alam nyo uh, naabutan na kayo ng curfew at hindi kayo pinapasok, lumabas na lang kayo. Maghanap kayo ng room na pwede nyo tulugan, no? Ng hotel or ah, lodging house. Doon kayo matulog. Kaysa naman ma- mapaaway pa kayo or mapasama pa kayo sa ah, trabaho ninyo. Kung ah, gumastos na kayo sa panginom, ah, malamang may pira din kayo panggastos para sa tutulugan ninyo sa labas. At bumalik na lang kayo kinabukasan pag naimasmasan na kayo. Kasi kapag ah, pinapasok po tayo, no, na lasing at ah, may mangyari po sa inyo sa loob, sa premises, no, sagutin pa po ng kumpanya yan. Which is, kasalanan nyo naman.
So yan mga idol, no? Parang naimasmasan siya dito nung tinamaan siya nung malamang shotgun yun, no? Pero mali pa rin po yung ginawa ng uh, security. Pero yun nga, naubos na yung pasensya. At uh, buti nga po, no, hindi ito kinalabit ng security.
Sir,
Yun lang yung ginawa.
ba't naman ako? Ang layo ko niyan. Pero mali ka din, sir. Dapat sir kayo.
O, tama, mali siya. Pero mali din po kayo. Mali din tong tao na to, no, na ihian niya yung uh, kapwa niya.
Hindi, alam ko mali. Pero hindi mo dapat pasukin, sir.
Security po yan. Babastusin nyo, ihian mo. Napakabastos po itong ginawa ng uh, construction worker. So ngayon, nandyan siya, hindi siya makatayo. Oh.
Pero dapat may
Kamot-kamot siya dyan. Pero yun nga po mga idol, para sa akin, uh, maling-mali din po yung ginawa ng uh, ka five nine natin, no, ng security. So sana uh, umatras na lang siya, umiwas na lang siya, no? At gawa na lang po ng report, no? Yun po yung uh, pinakamaganda na gawin natin uh, para ma- maban or ma-blacklist na yung uh, construction worker dyan. At least uh, wala pa tayong kaso.